Hi guys, good afternoon, good morning, good evening. So today, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba yung mga naging problems ko so far sa Ecosport ko. So itong Ecosport ko, nabili ko siya brand new May 2016. So this is a 2016 model and currently 7 years na siya and 4 months sa akin. So ano ba yung mga naging problem ko sa kanya mula nung nabili ko siya, after 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, hanggang sa ngayon, ano. So makikita nyo, okay naman yung kotse, dependable siya. Kailangan nyo lang talaga siyang bantayan, alagaan, gaya ng parang isang anak, no? So ganun. So simulan natin ngayon yung review kung ano ba yung mga good and bad sa kotse na to. Okay? Okay, so magsimula tayo sa loob ng kotse, no? So ito yung interior ko. So again, 7 years, 4 months, maayos pa rin naman siya. But of course, may mga problems, several problems sa interior. Let's start yung mga pinaka-common na naging issue namin after namin mabili, okay? Unang-una, I guess everybody's familiar with this, yung ating ano rito, stopper dito. Okay? So yan, papansin nyo, after 1 year, may crack na siya rito. Okay? So, anong dapat gawin pag nakakita ka ng crack? Since yung time na yon, after 1 year, nakita ko siya may crack, under pa siya ng warranty, binalik ko siya sa kasa, sa Ford Subic. Okay? Although sa Makati ko ito nabili, sa Subic ako nag-claim ng warranty, which is good, no? So, sabi ng Ford Subic, yung basag dito is actually panlabas lang siya. Sa loob kasi niya bakal yun. Ayun ang sabi. Pero yung pinalit nila, tingnan nyo naman, no? Ilang years na. 6 years, more than 6 years na, wala namang basag. So, okay siya. Yung replacement, ano? That's the first one. Okay, second issue na naging problem at na-encounter ko rito after 2 years, 3 years, yun nga, no? I think hindi lang sa akin, kundi sa majority ng mga owners dito. Yung part na to, kita nyo, no? Diba? Nagkakaroon siya ng warping. Kadalasan to nangyayari sa mga taong ano, yung mahilig maglagay ng alcohol sa kamay, alcohol gel. So yan, kadalasan ano, nagbabakbak yan or nag-i-spray sa loob ng kotse. Yung sa akin, ingat na ingat ako dito. Hindi ko talaga siya hinahayaang malagyan ng kahit ano. Pero nangyari ng pandemic, di ba? So 2020, kailangan ako mag-spray ng alcohol palagi. And yung kamay ko lagi may alcohol. So yan, hindi na iwasan, nagkaroon siya ng ganyan. And at the same time, yung dito, nabakbak yan, no? Tanyo. So medyo Madaling mabakbak yung dito. Kasi yun nga, again, iniingatan ko yung aking manibela, pero dahil nga sa pandemic, kailangan mag-alcohol. So, hindi na iwasan to, ano? So, nagkaroon ng ganyan din. Okay? So, yun yung pangatlo. Una, doon. Pangalawa, dito. Pangatlo, dito. Okay? Sunod naman, dito tayo sa kabila. Okay. Pang-apat naman na nakita kong issue rito is eto, sa manibela. I believe hindi lang ako, lahat ng Ecosport owner, ito nagiging problem natin sa manibela sa cambio dito. So mine is an automatic variant. So eto, third year, fourth year walang problem. Pero yung fourth year, nararamdaman ko lumalambot na to. Lumalambot, bumabaon yung kuko ko. Then on the fifth year, ayun, nababakbak na siya. Parang may ano nga eh, may expiration tong cambio na to kasi gawa siya sa rubber. So yun know, kahit anong pilit kong iwasan talaga nagkaganyan siya. So ang remedyo rito, either palitan mo tong buong stick na to or bumili ka ng cover lang niya. Okay? For me, in my case, gusto ko siya nakaganyan kasi kapit na kapit, nararamdaman ko yung ano, yung pagkambyo. Anyway, hindi naman ano eh, problema sa akin to eh. So okay lang yan. So that's the fourth problem na nakita ko sa aking Ecosport. Okay, moving on sa fifth problem. Fifth problem naman is yung dito sa ating armrest. Eto, natatanggal yan, nahihila yan katagalan. Tapos pag natanggal to, may parang orange na badikit sa likuran yan. Okay, ayun yung parang malagkit. So ang remedyo lang dyan, kumuha ka lang ng pang siksik, ibalik mo lang siya, and that's it. Ayun na, parang may mga orange-orange pa rito, di ba? Ayan. So yun yung mga natanggal. So kabilaan yan. Dito, sa kabila, ganun din. Okay? So that's the fifth one. Okay? Sixth, na-encounter ko to siguro on my sixth year na. Napansin ko itong ano rito, yung volume knob ko rito. Nagka-jump na siya. Ang hirap na niya isentro. Normally, pagpunta ka, pag gusto mo siya i-volume up, di ba, kailangan i-turn right yung knob. So nagka-jump siya. Minsan nga hindi gumagalaw eh. Then normal, kadalasan kapag halimbawa hinaan mo naman siya pakaliwa, from 10, jump ka agad siya sa 1. So nangyari rin siya mga ano, after 5 years na. So parang may expiration din yung ano rito, yung knob niya rito. Pero hindi to, wala nang problem, gumagana maayos yung dito. Okay, sa manibela, dito lang talaga. Okay? So that's the fifth or mangyari ba? Hindi ko na matrack eh. Anyway, sige. So far sa interior, yun pa lang naman naging problem ko. Wala akong issue sa aircon, okay naman dito. Dito sa aking panel, wala nang problema. Sa dashboard ko dito, wala rin problem. Sa manibela, so far, ito lang. Ito lang itong dalawang to. Dito, okay naman, walang problem. Busina, walang problem. Okay? Labas naman tayo ngayon. Okay, next problem natin. Ako sa Ecosport personally, napansin ko yung dito. Okay? So, maigi.
So yung dito niya, ito natin yung lining niya rito, ayun, nababakbak ko. So hindi lang dito, pati sa kabilang side nababakbak yan. So ayun ang common problems din natin dito. Although I believe may replacement para dito, pero hindi ko siya pinapalitan. Hindi ko pa siya pinapalitan sa ngayon. And I think yung iba na nakikita ko may problem din dito sa kanilang ano, sa kanilang windshield dito. Sa akin wala pa yan, maayos pa naman siya. Except dito. Ang alam ko meron siya dito dati eh. Hanggang dito natanggal din, ano? Okay. Okay, so tuloy tayo sa likuran naman. Common problems ng ibang users dito, yung kanilang ano, boot. Kapag sinusil na to, hindi bumubukas, di ba? Pero yung sa akin, wala naman naging problem. Naalala ko lang, on my second year, same thing din. Pag ginaganyan ko siya, hindi siya bubukas ng maayos. Hindi rin siya nasasara. Ang technique lang dyan is, kapag nakaganyan siya, tulak niyo maigi, tapos sa kanya tulak ulit palabas. Okay na siya. So, yun. Hindi na ako nagpalit. Wala akong pinalitan kahit ano mula nung binili ko to. Okay na okay yung boot ko. Wala naging problem. Yun lang. Nagkaroon ng problem second year. Ang hirap. Ang hirap ibuksan. Ang hirap isara. Pero, push mo lang siya. Tapos hugutin na malakas. Balik ulit. Okay na ulit. Wala nang problem. Okay, balik tayo sa harapan. Naalala ko nga pala. I think on my third year, yung busina ko dito, parang paos. Pinasok ko sa kasa. Again, luckily, under warranty siya. Pinalitan na yung ano, nagpalit sila nung yung busina. Tinanggal nila yung busina rito, nagpalit sila ng bago. So, okay naman siya ngayon. So far, wala nang problem, no? Tapos, next ko naging problem dito, yung aking windshield washer pump dito. Okay? I have another video kung paano palitan to. So, dito, ako na yung nagpalit kasi nainis ako sa ano, nainis ako sa kasa nung time na yon. Pinapalitan ko yung ano, pinapalitan ko lang yung aking busina. Kinabit yata sa part dito. Dito ko nakita yung busina eh, kung di ako nagkakamali. Malapit dito nila kinabit. Ay, dito pala sa kabila. Ito yung busina. May isang busina dyan. Eh, hindi ko maalala sa isang busina eh. Pero, nung pinakabitan ko ng busina na bago, after nun, paglabas ko ng kasa, hindi na gumagana yung windshield washer pump niya. So, sa inis ko, ako na nagpalit. So, pinalitan ko siya dito. So far, okay naman yung ginawa kong DIY. Ginawa ko siya after 3 years. Then, mula nun, okay naman yung windshield washer ko. Wala naging problem. Binili ko yung windshield washer pump ko sa Lazada. Okay? And then, nung pinapalitan ko to, yung aking busina, naalala ko rin itong aking ano, aking reservoir, nagbabawas ng tubig. Nakakita ko na mabawasan siya. So, ang ginawa ng kasa, pinalitan nila yung aking ano, reservoir. Kaso hindi na sa akin binalik yung ano, yung luma. So, hinala ko gumagana talaga yung walang problem. Okay? Hinala ko lang naman yon. So, ito, bago na yung aking ano, reservoir. Ito na siya. And then, so far, Mula ng mga replacement ko after 3 years, 4 years, tumatakbo siya ng walang problema. Until I remember this year, 7th year niya, I think around June, lumalala yung pagtulo ng tubig sa ilalim. So marami rin nakaka-encounter tsaka nakakita akong problem ito sa EcoSport group, no? Yung may mga tumutulong tubig, nababawasan yung reservoir, nababawasan ng coolant. Sa akin, ang ginagawa ko lang, tinatop up ko lang na tinatop up yon. Distilled water, kung may coolant, coolant. Pero kadalasan distilled water ang pinatop up ko doon. Talagang walang tigil, walang tigil. To the point na natutuyuan na siya. And napansin ko, kakatop up ko sa kanya, lumalabas yung tubig dito. Sa ibabaw dito. Okay? So, that's the time na pinasok ko sa kasa. Tumatakbo pa kasi yung kotse. Pagdating sa kasa, sabi nila huwag ko na itakbo. Iwan ko na ron. Kailangan siya i-top overhaul. Okay? This year lang yon, 7th year. So, tinop overhaul nila. Ang assessment nila doon, either may problem na yung gasket. So, they have to replace the gasket. They have to inspect the cylinder head. Then, kailangan nilang ipa-check din sa ipa-grind para mag-level yung cylinder head. Well, luckily, ang initial quote sa akin, 32,000. Pero after inspecting, okay pa naman yung aking cylinder head. Very minimal lang yung ginawa nilang grinding. So, mababa lang. I think umabot lang ng 20 plus or I think 24 or 26 yung ginastos ko para sa pagpapaayos nito. Yung 26 na yun, by the way, kasama na doon yung change oil. Nagpa-change oil ako. Okay, kasama doon syempre yung labor doon, tsaka yung oil filter. And then, nagpapalit din ako ng timing belt dito. Okay? So, timing belt, additional, tensioner, kasama na rin. And then, ano pa ba? So, 26 na yun, change oil, pagkatapos replacement ng timing belt, pag-ayos ng cylinder head, gasket, everything, pati labor, umabot na ng 24, 26,000. So far, so good naman. Yun nga, pinagawa ko siya sa Man Cave, dito sa Bataan yun. So, tested ko naman siya. So, talagang may i-refer ko siya at may recommend ko si Man Cave sa mga EcoSport users sa Olongapo, Zambales, Bataan area. Okay? So, I guess, yun lang muna for now. Ayun yung mga nagiging problem ko sa aking EcoSport for the last 7 years. And masasabi ko matibay yung kotse na to. Sobrang tibay niya. Yung body itself, matibay talaga. Latang-lata siya. Kahit siguro ipagbanggaan natin to, matibay siya. At marami na ako nakakitang videos na nakipagbangga, na nabangga sa EcoSport. Wala naging problem. Kadalasan yung bumangga sa kanya, yung pinawawasak. And then, sa makina, matibay yung makina niya. Kailangan talaga natin bantay na maigi yung overheating. Kasi ayun yung common problem niya. Remember, yung makina natin is 1.5.
Gasoline. Same to ng makina ni Ford Fiesta. So yung mga issue ni Ford Fiesta na 1.5 gasoline, same din ang problem na meron tayo. Ang kadalasan, yung cooling system niyang problem. When I say cooling system, yung sa coolant, reservoir, tapos sa radiator, etc. Yun lang. Okay? So kung may questions kayo, please feel free to ask sa comment box. And please like the video and share na rin. Thanks for watching.